Sabi nga nila, kung marunong lang magsalita ang pader, ang dami ng chismis at eksena na mabubulgar nito, di ba? Ang mga pader at kisame ang ating mga saksi ng buhay. And speaking of pader, ang pader na dapat sana ay proteksyon at harang sa pribadong espasyo ng dalawang tao. Ngayon, naging ugat na rin ng galit at away. Bakit kaya masyadong manipis? Ganon ba yon? Saan kaya hahantong ang iringan ng maghipag na parehong na bother sa pader?
Pader na hindi matapos-tapos, mitya ng hindi pagkakaayos.
Dahil nga dyan sa dingding na yan, ta hindi pa tapos, kung anong pwedeng makuha ni Cecil sa kabila kay Jennifer, nakukuha, di ba? Kasi naaabot lang ng kamay.
Pag na, nalalasing po siya, nagmamaoy po siya, nagwawala parinig kay Cecil.
Paano nga naman daw dadaanin sa mahinahong usapan kung pati gamit casual lang na kinukuha ni Biyenan?
Itong si Cecil, eh, nakakapasok po sa loob po ni, ni Fer, kaya nakakakuha po ng mga gamit po tulad po ng T V, shampoo, sabon.
Hindi lang pala pader ang nakakabother, pati na rin ang missing items.
At ito na ang dalawa, Fer at Cecil, harapan na! Ay! Teka muna, sandali lang. Sandali lang, sandali lang.
That's not fair!
Nagulat ako. In fair sa'yo, mabilis ka, fair.
Oy, hindi ah. All is fair in love Ayan, pero bawal ang violence.
And, and war.
Kung hindi, isa sa inyo, makukulong kapag merong nasaktan. Okay, Fer. Ano ang problema mo?
Yung pader po namin, hindi pa po niya ina-actionan. Kasi po ano eh, kadalasan may nawawala sa bahay namin. Yung pader po kasi namin, hindi pa po totaling mataas, mababa pa.
Anong klaseng pader yun kung hindi mataas?
Bakod pa.
Bakod.
Parang tatlong ano pa lang po, palapag.
Bakod pa lang. Oo.
Mga parang hanggang ganito pa lang po yung patong
Oo. Pero kayo ay magkamag-anak, maghipag.
Hipag po dati.
Hipag dati. Ngayon, hindi na.
Hindi na
Sino naghiwalay?
Yung kuya ko po, asawa niya, asawa niya dati.
Ah, so, pero doon ka pa rin nakatira.
Hindi na po, bago na po yung asawa ko ngayon.
Hindi, doon ka pa rin nakatira. Kasi pader, di ba, yung pinag-aawayan nyo.
Opo.
So, ngayon, bago na yung asawa mo.
Opo.
Okay, tapos,
Tapos po, inaantay ko po yung share niya para po ma mapataasan na.
mapataasan.
Eh, hindi pa rin po siya nagbibigay hanggang ngayon.
Okay. Anong, ano yung pader? Konkreto? Kahoy?
Ano po, konkreto na po siya. As in pader na po talaga siya.
Konkreto. Oh. Ah, pader. Nasa lupa.
Opo. Opo.
Pag-aari ba ninyo yung lupa?
Opo, in-award po yun sa amin.
Ah, in-award. Ah, in-award.
Opo.
Walang titulo.
Meron po.
Meron? Ganun ba, attorney? Pag in-award? Pag in-award, titulo, iyon na yung lupa?
Binibigay po yun ng gobyerno, tapos po hindi mo po pwedeng ibenta yun for a specific period of time. Normally mga five years. Pero po sa inyo na yung lupa once awarded po sa qualified applicant.
Oo. Ayun, okay. So parang, ano yun, walang kasiguraduhan. Ah, merong nakasulat na time
Meron po.
Certificate po.
Yes po.
period na iyo, pwede ka doon.
Opo, nasa likod.
Kayo, okay. So, nagkasundo naman kayo na siya ay mag-aambag para mapatay, mapataasan yung pader.
Opo.
Magkano?
Ano po, kasi yung pu- pumalo po ng four thousand po na gastos ko roon.
Mm.
Tapos po, eh, kaya pala po siya hindi nagbibigay dahil daw po ang inaano niya, yung utang ko sa kanya na three K.
May utang ka kasi.
Oh.
Three years na po, ma'am. Ate.
Ba't pinabot ng three years yon?
Ayun po pala yung, ayun po pala yun. Kaya pala pala ay, ayun pala po yung ina, dinadaing niya rin sa akin na hindi ko alam.
Ibig sabihin, mas malaki pa yung ambag ko sa kanya kasi three K yung pera ko eh.
Tama, no? one K na lang dapat bigay mo.
one K na lang yung kanya yung maano sa akin.
Eh, one K na nga lang po, wala pa rin binibigay hanggang ngayon.
Sabi na ako may karapatan sa pader.